Hindi natin alam kung paano yung gagawin natin ngayon.
May tumatawag.
Tumatawag po.
May, tuma- may tumatawag po, Lola.
May tumatawag.
Baka po si Lola na...
Sagutin mo na, Apo.
Lola, natatakot po ako. Baka mamaya yan po yung kumuha po kay Lola eh.
Hindi na, hindi ko kaya yan. Sagutin mo na. Hindi ko kaya makipag-usap sa kanila. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Alden, iho, ikaw na nga.
Ikaw na lang.
Eh, sige po, ako na, ako na po.
Soksi, oh.
Paano, paano po yung password, Lola?
Iniwan niya sa akin yun. Ayan.
Lakas!
Hello? Ah, ah, yes sir, ito nga po yung manliligaw ng apo niya. Opo, si Alden po. Opo, yung... Ano po? Op- Wala pa rin po kayong leads. Yung plate number po ng van, nakita... Na carnap. Sige, ah, sige po. Tatawag na lang po kayo kapag meron na po kayong nalamang impormasyon. Salamat po.
Ano daw?
Ah, ah.
Ano daw? Ano daw sabi?
Sino yun? Sino yun, Alden?
Eh, yung isa po sa mga nag-iimbestiga sa pagkawala ni Lola, wala pa rin daw pong leads eh. Tapos yung van daw po na pinangsaki, pina, ginamit, na carnap po.
Ginamit. Naku po, paano na yan? Ano na mangyayari si ate? Yun na lang ang sasakyan ng pinakaano natin na wala. <laughs>
Lola.
Kawawa naman si ate. <laughs>
Lola.
Hindi natin alam kung ano nangyayari sa kanya.
O saan?
Ano ba kasing ginawa ni ate? Bakit ba nagkaganito tayo? Di, di magkakaroon tayo ng kasiyahan, may nangyayari.
Ba
Sana naman huwag nilang sakyan si ate kasi matanda na yun.
Oo nga po eh. Sana nga po nasa mabuting kalagayan si Lola.
Ano ba naman yan nangyayari sa atin?
Ba yan ba? Bakit ganito? Saya-saya na nga natin.
Eh,
Tapos, mawala naman si Lola.
ito kuya, hindi na natin alam yung kausap ni Alden. Oh, ayan, may sumatawag na naman.
Ito, nagre-ring po ulit.
Ikaw na sumagot, Divina.
Ikaw na.
Lola, pa-unlock po, Lola. Eh, hello? Sino po, it- sino po ito? Ano po? Pakawalan niyo po yung lola ko. Naku, huwag niyo po siya gagawa ng kahit anong masama, Lola! Lola Nidora! Naririnig niyo po, Lola!
Gingging?
Kawawa naman si Lola.
Gingging?
Opo.
Gusto mo pa bang bumalik? <laughs> Yung totoo.
Opo. Gusto po po.
Hindi po natin alam kung ano talaga ang tunay na nangyari. Nawala po si Lola ng Sabado. At walang sino mang nakakaalam kung saan siya dinala ng mga dumukot sa kanya kung meron man. May mga leads po si Alden na tinawagan at hiningan ng tulong. Pero nakarnap naman po yung sasakyan.